Magandang araw mga kabubog, ano, at sa buong mundo, buong Pilipinas. Happy New Year mga kabubog, ano. Narito tayo ngayon sa aking bagong bodega, ay sa aking lumang bodega, ano. At yan yung dalawang sasakyan ko. Ito yung kalagayan ng aking junk shop ngayon, ng aking negosyo. Ano, maulan mga kabubog, maputik. Dito ang pinakagarahe ko, ano, mga kabubog, sa aking tahanan malapit. No, ito yung unang bodega ko, ano. At pupuntahan natin yung isang bodega ko. Pupuntahan ko ngayon, bibisitahin, ano. Ayan, nandito na tayo at ito ang kalagayan ngayon, no. Maputik din. Pero hindi katulad doon sa kabila, ano, na lagi kaming nababalahaw, ano. Ayan ang ating bodega ngayon, mga kabubog. Malapit nang matapos ang taong ito, ano. Ang daming pagsubok nating pinagdaanan. Pero hindi tayo sumusuko. Ang daming trial and error, ano. Financial, tauhan, transportasyon, communication, personal na buhay. Ang dami nating pinagdadaanan, pero tuloy-tuloy lang mga kabubog ang laban natin sa buhay. Ano, Happy New Year sa lahat ng mga lumalaban sa buhay, mga nagninegosyo, ano. Lugi man tayo ngayon, nalulugi man, parte yan ng negosyo natin. Dadating ang panahon, uh, magkakaroon tayo. Huwag lang tayong susuko mga kabubog, tuloy-tuloy lang. Dun sa mga gustong pasukin ng ganitong negosyo, magtanong lang kayo sa akin. Libre kong ituturo sa inyo. Uh, mag-P M lang kayo o mag-comment lang kayo. May mga katanungan kayo, ano. Sa mga hindi naka-follow sa aking YouTube channel, ano. Ang YouTube channel ko ay Kabubog Junk Shop Vlog. Parehas lang sa Facebook. Magkaiba lang ng spelling sa bandang dulo, ano. Yung vlog ay B sa YouTube at yung sa dulo ng Facebook ay V as in victory. Yung sa uh, YouTube ay as in boy. So follow and subscribe lang sa mga hindi pa naka-subscribe at naka-follow, ano. Maraming maraming salamat dun sa mga follower ko na follower at subscriber ko na walang sawang sumusubaybay sa akin. Uh, na-appreciate ko yung inyong pagsubaybay sa akin, ano, panonood. Dahil nakikita ko yung inyong mga comment, nakikita ko lagi kayo naka-like. Hindi man kayo mag-comment, nakikita ko nagla-like, nagha-heart, nagre-react. Maraming maraming salamat, ano. So yun lang muna mga kabubog sa ngayon. Happy New Year po.